Top ten Pangalan ng lalaki na madalang maligo. one. Jose, two. Ricky, three. Mark, four. Marvin, five. Joseph, six. Joshua, seven. Martin, eight. Emil, nine. William, ten. Carlo. Alin sa sampu ang nagpapahirap sa'yo? one. Bombay, two. Lending, three. Card Bank, four. E S E, five. Paluwagan, six. Parcel, seven. Kuryente, eight. Tubig, nine. Wi-Fi, ten. Bayad sa bahay. five habits na nagpapabilis ng iyong pagtanda. one. Ang madalas magalit. two. Ang hindi pag-inom ng sapat na tubig. three. Ang sobrang pag-aalala. four. Ang walang sapat na tulog. five. Kulang sa dilig. Birth month ng mga babaeng matapang ang mukha, maldita at selosa. Pero sila yung mga babaeng masarap magmahal, maalaga, maaalalahanin at malambing. December, March, June, September, February, August.